Mga kaibigan, isang magandang umaga ho sa lahat at tayo po'y magpapasalamat sa Amang Diyos sa langit ho. And happy, happy Sabbath Day around the world, no? Especially for those people who are waiting the second coming of Jesus Christ on this universe. In the SDA Church, all about the 27 million plus around the world, no? All the people on the Seventh-day Adventist Church. Happy, happy Sabbath Day to all of us. From here in the Philippines, to be with you, happy, happy Sabbath Day. I am members of also in the SDA Church. As a member of SDA Church, that we are believing that the second coming of Jesus Christ is all about the judgment of this universe. Unang-una sa lahat, mga kaibigan, ay magpapasalamat po tayo sa mga kanyang ibinibigay na mga all the things that we have on this universe, mga kaibigan. Ama naming Diyos, maraming salamat po sa iyong mga biyayang mga pag-iingat at iyong mga pagliligtas po sa buhay namin ito. Lord, ikaw lang po ang nag-iisang nagbibigay po sa mundong ibabaw na ito. Alam niyo po na kami po'y nagkakasala at nagkakamali sa inyo. Sana po ay patawarin niyo po kami sa lahat ng aming nagagawang mga kasalanan sa inyo. Huwag ninyo pong tingnan ang aming pagkakasala sapagkat po kami po iyo'y tanggapin, Ama, na kung saan kami po'y nagkakasala sa inyo. Pero hinikayat namin na kami po ay manatili at pinapahalagahan po ang iyong pangalan po sa mundong ibabaw na ito. Sana po ay protektahan niyo po, Ama, ang lahat ng membro ng aking pamilya na mailalayo po sa mga lahat ng uri ng kapahamakan sa buhay at sa lahat po ng mga matitindi at mga malulubhang mga karamdaman at mga sakit, Ama. Lalong-lalo na, Ama, iilalayo niyo sila, Ama, kaming lahat, Ama, sa mga masasamang tao po sa mundong ibabaw na ito. Ama po naming Diyos, alam po namin na ikaw po ay nagpapakaloob sa amin ng maraming panahon, Ama, sa mga mabubuting bagay. Ama po naming Diyos, hilingin po namin uli, hilingin ko po uli, Ama, ang iyong mga pag-iingat at iyong mga pagliligtas po sa lahat ng aming paglalakbay sa mundong ibabaw nito. Habang ako po'y nagpapatupad ng batas sa iyong bayang itinatag, Ama, gabayan niyo po ako, Ama, sa iyong mga prinsipyo pong nailalagay po at sa mga doktrina niyo pong nailalagay po sa Biblia, Ama. Ito po ay aking lakas, ito po ay aking doktrina, Ama, na kung saan ito po ay aking dadalhin kahit sino man ang taong maimpluwensya na masasagupa ko, mahaharap ko, Ama, at ito po ay hindi po ako matitinag sa kanila, Ama, at ako po'y titindig nito.
Sapagkat po ang iyong pangalan at iyong mga binibigay po na mga kabutihan para sa buhay naming ito, para sa buhay kong ito, Ama, ay nananatili sa puso't isipan ko. Ama po naming Diyos, hilingin ko po ang iyong kalooban na gabayan niyo po ako sa aking tungkulin, sa aking designation, Ama. Bilang isang radio operator, Ama, ako po'y sasala, ako po ay pipilter po sa lahat po ng mga tawag, Ama. At ito naman po, Ama, gabayan niyo po ako ng mga maraming kaalaman po, Ama, sapagkat po may marami pong tumatawag na nagmamagaling, Ama, na sana po mabubuksan po ang kanilang mga isipan. At lalong-lalo na, Ama, ang mga taong nagsiserbisyo sa bayan na iyong itinatag, Ama, mabubuksan po ang kanilang mga puso't isipan na hindi na po sila kukurap ng pera ng taong bayan. Sapagkat po iyong inihirang po ang bayang Pilipinas, sapagkat minamahal niyo po kaming lahat, Ama, na bilang isang Pilipino, Ama, na sana po ang mga nanunungkulan ang nagsisilbi sa bayan ay sila po ang mananatili na magiging loyal at honest sa ating konstitusyon. Na sana po, Ama, ay binibigyan niyo po, alam po namin, Ama, alam ko po na ito po ay iyong inihirang, ito po ay binibigay niyo ang bansang ito sapagkat minamahal niyo po ito, Ama. Ama po naming Diyos, buksan niyo po ang lahat ng mga kukurap na mga tao, Ama, na nakasiserbisyo sa lahat ng agency sa ating bansa, Ama, sa gobyerno ng Pilipinas, na almost 600 plus, Ama. Lahat po ito ay involved sa mga malalaking bribery, malalaking mga corruption, Ama, na kung saan kahit aminin man nila o hindi, kasi wala silang ibang sinasabi, magpre-present tayo ng mga ebidensya, lalong-lalo na sa mga taong kukurap sa ating bansa. Wala tayong ibang pinag-usapan dito, Ama. Wala kaming ibang hinihiling sa iyo, Ama, na sana po mabubuksan po ang mga mali nilang ginagawa, Ama. Na sana po ay nagsiserbisyo tayo sa taong bayan, na sana po nagsiserbisyo rin tayo at may takot tayo sa Diyos. Ito po'y tangi kong hinihiling sa pangalan po ng iyong dakilang tagapagligtas na nag-iisang anak, Ama, na amin pong hinihintay dito sa mundong ibabaw na ito. Sa aking mahabang paglalakbay sa mundong ibabaw na ito, Ama, sa iyo po ang aking mga natatanggap na reward, Ama, na gantimpala na mula sa inyo. Salamat po. Maraming, maraming salamat. Yan ho, mga kaibigan, isang magandang umaga sa lahat. Just to take easy, just to take coffee first. Sana po ay mabubuksan po ang mga utak ng mga taong kukurap po sa ating bansa. Just to take easy first, that is a very important thing that to understand what is the most important in the younger generations to be preserved, especially the country.
The justice of the money of the people of this country. I could not be sleep. Just be always be woke up and watching you, how much the money you corrupted.